Humihigop ng langis.
Ano po? Kasi example po, ito po yung nakalagay po yan,
Anong ibig sabihin nun, sir?
Marami na po yung filter nyo.
di ba? Ito po kasi hihigop tong throttle body dito.
Opo.
Tapos since wala na siyang mahigop, ang hihigupan niyang part, yung mga open area katulad nitong mas dito nang galing sa head, hihigupin.
Kailangan na linisin talaga, no?
Palitan po.
Palitan.
Opo. Hindi po na lilinis yan kasi, opo.
Ito.
Ano yan eh,
Ay, sorry.
Para lang na ano, disposable filter.
disposable po yan eh, element po yan.
Opo. Meron po kayong ganito?
Meron po sa loob.
Hindi pala nalilinisan to.
Disposable po talaga yung mga ganyan.
Tumatagas. Kaya pala.
Yung SIM ko yan.
Mahaba. Para na lang po lang. Lilinisan ko naman po yan para mawala.
Opo.
Pero palitan po natin filter para.
Opo. Ito raw yung dahilan, sanhi kung bakit tumatagas. Barado na itong filter. Hindi pala ito nalilinisan. Parang disposable siya. Kapag marumi na, hindi nang palitan. Aerox version 2.
Kasi kahit po sa manual may nakalagay po yan.
Ay, meron siya nakalagay, sir.
Kung kailan mo siya papalitan.
Wala, hindi ako naka-monitor eh.
Okay lang po.
<laughs> Okay, thank you.
At least alam niyo po.
Thank you sa information.